Hi guys! Papakita ko po sa inyo itong motor na ginawang itsurang bisikleta. Ayan po. Ginastusan po ng may-ari. Ayan. Ayan po siya. Maganda. At ayan po yung lagay na ng gasolina. Dinaan na sa tubo. Sa tubo na po ang lagay ng gasolina. Sa tubo na po idinaan. Ayan, saka nagpasadya na rin po siya ng lagay ng baterya. Ayan po. Naka-disc brake na rin po siya sa harap. Ayan po yung disc brake niya. Ayan. At nagpasadya na rin po siya ng ilaw. Para kahit gabihin siya, may ilaw siya. Yan po yung pagka-set up ng motor niya. Ng kaibigan natin. Ayan po. Bisikleta na po talaga ang itsura. Ayan. Talagang nakabulit na rin po yung tambutso niya. Talaga.